Bago nga pala ako bumalik sa ginagawa ko mga kabisay, gusto ko nga pala munang i-shout out dyan ang pamilya Monsanto kay Lake Watcher Official at sa kanyang pamilyang Kalibo Family. Mega mega love shout out mga kabisay. Good morning sa inyong lahat mga kabisay. Ngayong umaga ay may panibagong ganap na naman tayo at kung makikita nyo ay nakakostume na naman ako. Pero iba ang aking gagawin mga kabisay. Sa ngayon mga kabisay ay dito ako sa harapan ng bahay ng OFW na vlogger at ating lilinisin. So panibagong araw, panibagong vlog mga kabisay, at sana naman ay samahan niyo ako hanggang matapos ang video ito, at salamat sa inyong mga suporta dyan. At pagpasensyahan nyo ng bihira lang tayong makapag-upload dahil nga laging nawawala sa mood. So ngayon ay medyo ganado akong mag-vlog mga kabisay, lalo na at naandito lang, hindi ako aalis, hindi ako pupunta sa kung saan saan, at dito lang ang aking gagawin muna ngayon. So let's go mga kabisay, ipapakita ko sa inyo ang aking gagawin. At yun nga mga kabisay, kung makikita nyo ay malago na naman ang damo. Ito ay minawer ko siguro last month, pero ngayon ay palibasa laging naulan. Ay ayan, makapal na naman at natatabunan na yung aking mga hardin. So ating palilitawin at atin munang tatabasan. Pero hindi ko naman ito tatabasan lahat mga kabisay. Abot lang dyan siguro sa may porsyon na yon, dahil may mga gagawin pa tayong iba. So let's go mga kabisay, abang-abang.
Yun nga mga kabisay, medyo naka usad-usad na tayo at ayan, natapos ko na dito sa bandang dito sa aking may mga hardin. Pero itutuloy ko pa itong mga kabisay hanggang doon, katapat nitong gilid ng ano, gilid ng bahay. Bali, yung pinakaharapan niya ang aking imamawer. Tulad niyan, hanggang dito sa diretsong ito. Akin itong mamawer pa itong naiwang konti dito. Yan. At dito naman, siguro mga hanggang dito ako mga kabisay sa kantong ito. Yan. Siguro didiretsuhin ko na lang ito mga kabisay. Ito na lang ang tatapusin ko. Pero magmemeryenda muna ako mga kabisay dahil alas 10 na. At medyo naantala ko kanina dahil yung aking mower ay na ano kanina ng kawad. May kawad pala dito eh. Ang tagal kong natanggal. So abang-abang na lang ulit sa mga susunod na kabanata mga kabisay. Alright. So yun. Merienda muna tayo mga kabisay. Medyo napagod ang person, kaya merienda muna. Ganito ako kabisi dito mga kabisay. Araw-araw. Parang gusto ko laging may kinukutingting. Lalo na at maraming mga gagawin. Kaya lang hindi ko alam kung alin ang uunahin <laughs> pagkakagising sa umaga. Ganun ang sitwasyon ko dito. Pero inuuna ko muna ang mga alaga ko. Tuwing umaga yan. Kung nakikita nyo dun sa isang vlog ko, na Inuna ko yung mga manok, yung rabbit. Wala na akong kambing ngayon mga kabisay, andun na sa kabilang lote. Pinadala doon ng OFW na vlogger. Then nahihirapan din ako mga kabisay, lalo na't makawala kung saan saan kami nakakarating. Abang-abang na lang ulit mamaya mga kabisay. Bago nga pala ako bumalik sa ginagawa ko mga kabisay, gusto ko nga pala munang i-shout out dyan ang pamilya Monsanto. Sa aking kapatid na si Nerissa Monsanto at ang aking mga pamangkin, si Nimpa, si Jester, si Jay, Noemi, Nika, Pauline, at si Justin. Meron pa ba akong nakalimutan? <laughs> Mega mega love shout out sa family Monsanto. At Jay, hindi man tayo nagkita ng pagpunta ko dyan eh. Sana ay pagbalik ko magkita tayo ulit. At shout out dyan sa aking mga apo sa pamangkin, kay Apollo. At siyempre nakalimutan ko na yung mga kapatid eh. Medyo matagal-tagal na hindi tayo nagkita. So shout out sa inyong lahat dyan, mga Monsanto family, at sa lahat ng mga taga San Pablong Nayon. Shout out sa inyong lahat. At shout out na rin sa nag ano sa akin nung pandemic, kay Lake Watcher Official at sa kanyang pamilyang Kalibo family. Mega mega love shout out sa inyo, Ma'am Babes. Sana okay kayo palagi dyan. Pasensya na na medyo hindi ko kayo nakukontak ngayon. Laging busy eh. Tulad nito, marami akong ginagawa ngayon. So sana magkita-kita pa tayong muli sa mga araw na hindi tayo busy. So shout out sa inyong lahat at sa lahat ng mga nakasuporta kay Tay Visay, salamat at maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. At mega mega love shout out sa inyo at sa lahat ng Mga ka-farmers ko dyan, mega love shout out sa inyong lahat. Sir Cha, pasensya ka na, hindi kita na masyadong napapanood. So, okay naman yata ngayon ang ani ng iyong ampalaya dahil minsan may napanood ako ampalaya at upo. So, tuloy-tuloy lang at ako'y medyo nag-relax ngayon. So, meron akong bagong tanim pero next time pa siguro yun. Mabablog natin. So, ayan. Tuloy tayo sa aking mga ginagawa, mga kabisay. Alright? At yun nga mga kabisay, nakatapos na tayo. At medyo umulan ng kaunti. Pero tamang-tama naman na nakatapos na tayo. At ayan, sa awa ng Diyos, ang paligid ng bahay ay complete sentence na. At dito naman ay nakarating na tayo doon sa tinuro ko sa inyo kanina na hanggang doon lang. Pero <laughs> sa ngayon mga kabisay ay umaambon. At salamat ng marami sa inyong lahat dyan mga kabisay. At ayan oh, ito na ang ating hanggang dito lang muna siguro dahil medyo umuulan ng mga kabisay. So sana naman ay nagustuhan nyo ang ginawa ko ngayong araw na ito. At salamat sa inyong lahat sa inyong mga nakasuporta dyan. So sana naman ay palagi nyo pa rin suportahan kahit papano. Kahit minsan lang tayo mag-upload, sana naman ay hindi nyo na kakaligtaan si Tay Visay. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. At nakita nyo naman ang aking kaganapan ngayong araw na ito. Sana naman ay nasa mabuti kayong kalagayan at patuloy na pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan para sa kinabukasan ng pamilya. So yun mga kabisay, maraming maraming salamat. God bless us all. Bye bye.